Hi! Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. It's me, your Ate Pas. Ayan, for today's video, magluluto po tayo ng baguio beans. So, gulay. Simpleng gulay. Gulay na makulay. So, ito po yung ating uulamin today. So, ayan. Napaka-basic po yung ating lulutuin today. Ayan. Ano lang. Mag-ano lang tayo ng mantika, tapos huwag damihan, konti lang. Ano, ang importante is yung lulutuin lang, maluto lang yung ating ano, bawang at saka sibuyas, okay na yan. Tapos, ang ihahalo natin is tuna. O, di ba? Tapos, lagyan ko ng konting eto, hotdog para medyo makulay yung ating gulay. Gulay na makulay. <laughs> So, ayan po guys. Yan. Simulan na natin ang ating pagluluto. Ito na, kompleto na yung ating mga sangkap. Napakadali lang naman to. Kasi, ano, wala tayong, ano, walang ibang maihalo, kaya ito na lang. Yun lang naman nasa ano natin, yung stock natin ngayon is ito lang yung baguio beans. So, yan, ito lang yung ating ihahalo sa ating pagluluto. Yan, sa mga bago diyan, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. Ate Pas Show! Show na walang show. So, yan. Ito. Yan, luto na. Medyo, pagka lumabas na yung aroma ng bawang saka sibuyas, pwede na natin ilagay yung ating hotdog. Ayan. So, lagay natin yung hotdog. Oh. Ganyan lang. Diba? Tapos, pagka ano, a few minutes after na ilagay natin yung ating hotdog, isusunod na natin yung ating baguio beans. O, di ba? Halo-halo lang naman yan. Baguio beans, <laughs> Baguio beans at saka yung ating bell pepper. So, yan. O, yan. Ganyan lang po siya.
Tapos, halo-haloin natin. Kung may ano sana, kung may carrots kayo, pwede siyang lagyan ng carrots kasi mas lalo siyang ano, masarap. At saka mas lalong makulay yung inyong gulay. So, ayan. Tapos, takpan natin ng sandali. Asan na ba yung aking takip? Ito. Takpan muna natin siya ng mga ilang minuto. Ito. Lagyan natin ng takip. And then, kuhanin na natin yung ating mga tawag nito. Ito yung mga pangpalasa. Pangpalasa. So, ano pa ba? Asin, tuyo, oyster sauce. Yan. So, maghintay tayo ng ilang minuto, mga siguro mga 3 minutes. Yan. Lalagyan na natin yan ng ating mga seasoning. Ito na, buksan na natin ang ating mga seasoning. Ayan. Ibuhos na natin yung ating century tuna, yung ating tuna. Kahit anong klaseng tuna, basta tuna, lagay nyo. Kung ano lang kayo sa bahay nyo, pwede lagay nyo dyan sa inyong gulay. Tapos lagyan natin ng unahin muna natin yung ating soy sauce. Soy sauce muna. Oh, maamoy-amoy na, nakikita na yung ano niya. Tapos, lagyan natin ng konting oyster sauce. Kung walang oyster sauce, okay lang yan, di problema yan. Masarap na. Huwag kalimutan maglagay ng konting black pepper. So, ako maglagay ng black pepper kasi para naman siya, ano ba to? Medyo may konting spicy. Spicy. <laughs> Ano ba ito? Ba't ayaw? Baliktad na. Ayan. Tapos, konting-konti lang talaga na ano, asin. Kasi may soy sauce naman tayo, di ba? So, halo-halo. Ay, ay, naku. Di ba? Oh, parang, gagawin natin to. Sayang, yum, yum. Yan. Madaling, madaling lutuin. Napakadaling lutuin, oh. Ulam na to, pangtanghalian na. Kaya, kayo, pagka sa bahay ay kung walang maisip na ulamin, kung anong gulay yan dyan, ayan, isahin nyo na, parang ganito. Lagyan nyo lang ng tuna na nasa lata, ay ulam na. O, di ba? Ayan na. See? Takpan ulit natin mga ilang minuto. Hintayin natin na lumambot yung ating baguio beans and luto na ang ating gulay. Pwede na tayong kumain. Ayan, hello, hello, hello. So, ayan, malapit na talaga itong maluto. Kaya na natin yung ating mga ano, kalat-kalat dito. Ako kasi hindi ako gumagamit ng ano, yung seasoning na mga magic-magic. Hindi ako gumagamit nun. Ano lang akin? Ito, mas ano lang, mga liquid, halos mga liquid lang yung na mga seasonings ko. So, lagyan natin ito konti para naman ano, mabango. Oh, bango na. Tapos, lalagyan ko ng konting water kasi, di ba masarap pag may konting sabaw? Sabaw-sabaw na parang sauce. Parang may sauce siya ng konti. Konting-konti lang kasi, ano kasi Ginisa. Para bagang adobo. Parang adobo. Ano ba to? So, tikiman na natin. Titikman na natin. Yung hotdog dito ay pangpakulay lang naman ginawa ko. Kasi, di ba, pagka makulay, ano, mas, ayan. Try ko na to ha. Yummy na nga eh. So, tayin muna natin kasi hindi pa siya masyadong malambot yung, hindi pa malambot yung ating baguio beans. Kaya, so, ayan, habang hinihintay natin na lumambot yung ating baguio beans, so mag, ano muna tayo, maghugas muna tayo dito ng mga, ano, mga gamit na ating ginagamit sa pagluluto. Ayan. So, para naman ano, hindi makalat yung ating lababo. So, hugasan na natin yung mga hindi na natin gagamitin habang nagbabantay tayong lumambot itong ating baguio beans.
And so, eto na, luto na ang ating gulay.
So, ayan. Oh, ayan. Luto na. Di ba? Makakakain na tayo nito ng gulay. So, malambot na yata to.
So, ayan, naisali na po natin yung ating gulay sa lagayan. So, maghihintay na lang tayo sa ating kasamang estudyante at kakain na tayo sa ating gulay na makulay. So, hindi masyadong makulay kasi wala pong carrots. Saka yung aking bell pepper ay ano din, kulay green. So, parehong green. Kaya, ang kulay lang ay ano, kulay pula na lang. So, di bali, ang importante, masarap siya, oh, mabango, di ba? So, ayan, hanggang dito na lang yung ating video. Huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe para maging updated kayo sa mga bagong videos ko. Bye-bye and thank you for watching. See you on my next video. Bye!